For today's video mga idol, mayong gabi, mayroon akong kangkong dito, sitaw, okra, at saka kraho, bangos, pisugo, at saka matang baka. Apat ka sari yung ating lulutuin ngayong isda. Nagpakulo lang pala ako ng tubig yung kanina, linagyan ko ng sibuyas at saka kamatis at, at saka linagay ko na yung ating isda. At agad ko naman munang binuksan at naglagay lang ako ng okra at linagay ko yung ating sitaw na hindi ko pinutol. Yung iba pinutol ko kasi yung hindi ko pinutol para sa akin yan mamaya. At agad ko lang munang tinakpan mga idol, at pagkatapos kong takpan at agad ko namang buksan pagkalipas ng three minutes at linagay ko yung at linagay ko na yung ating kangkong. At ayan na nga po mga idol, luto na po yan. At nag-ihaw lang po ako ng tatlong pirasong isda yan. At ano pang hinihintay natin para kaakta. Yung gabi mga idol, luto na po yung pulutan natin. Pangpulutan lang po to, hindi muna ako kakain. Hmm, para kaakta. Hmm, silyado ka. Hmm, pura kaakta, hmm, napurak pa'y takop na. Hmm. Malagyo yung takop na. Chat puno. Ito na lang yung natira sa isang kalipid. Hmm, meron ako ditong sitaw na hindi ko pinutol, oh. Hmm. At saka may ihaw ng baka. At saka um, inihaw na kraho.